Kapit mga kapatid, magtataas na naman ang singil sa kuryente ngayong buwan pero pwede raw mabawi yan sa pinag-aaralang refund. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
Hindi pa man nakakahinga ang consumer sa mga nagdaang taas singil sa kuryente. Heto't may dagdag singil na naman ang Meralco ngayong buwan. 23 centavos kada kilowatt hour ang power rate hike. Katumbas yan ng 47 pesos para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hours kada buwan. Kung 500 kilowatt hours naman, halos 120 pesos ang dagdag sa buwan ng bill. Paliwanag ng Meralco, resulta ito ng mataas na transmission charge o yung bayad para sa paghahatid ng kuryente mula sa mga planta patungo sa pasilidad ng Meralco. Higit doble kasi ang gastos sa pagbili ng reserbang kuryente ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Ang gastos na yan nakapaloob sa transmission charges.
You will need backup in case of the unforeseen o kung may fortuitous situation. Tumaas siya ng almost fourfold. Nagagamit usually ng system kung magkakaproblema at kukulangin. Diyan siya magkikick in. So there is a cost to that.
Kasama rin sa transmission charges ang gastos ng mga kumpanya sa buwis, kapital sa mga proyekto at operasyon. Ang pagpataw sa mga yan dapat aprobado ng Energy Regulatory Commission o ERC. Ito ay para matiyak na hindi sobra ang singil sa consumers. Pero sa pag-review sa gastos ng NGCP noong 2016 hanggang 2020, humiling sila na bawiin sa consumers ang halos 388 billion pesos. Kaso sabi ng ERC, 183 billion pesos lang ang pwede nilang singilin. Paliwanag ng komisyon, hindi pwedeng ipasa ng NGCP sa consumers ang gastos sa mga proyektong hindi pa tapos. Gayon din ang dagdag pasahod at bonus sa mga empleyado, pati na mga ibinigay na COVID-19 donations. Wala rin daw sapat na dokumento ang mga ito. Ilan sa mga ipinagbawal singilin, dati na raw nabawi ng NGCP. Kaya pag-aaralan ng komisyon kung dapat may i-refund sa consumers.
What we are seeing are just telltale signs, diba? It looks like because their claim is this much and what we are approving, at least on this draft determination, is this much, it looks like there will be a downward adjustment.
Buwelta naman ng NGCP, kulang ang dokumento nila dahil hindi ito hiningi ng ERC.
This was really a rushed process. And is it a rushed process by fault of NGCP? No. Without setting the rules prior to the period, ang hirap naman hulaan ng NGCP kung ano yung allowed, disallowed, ano ba yung mainam, ano yung pwedeng itayo.
Magsusumite ang NGCP ng komento sa ERC sa susunod na linggo. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.